So ayun po mga kadol, pababa po kami. Doon po kami galing kaya dito lang kami nag-intro, no. So doon kami galing sa taas. Si Bro Dokyo na una. At saka nagulat po kami bakit mayroon pang ilog dito. So
Base sa ano namin kanina sa taas.
medyo malayo pa yata itong daan, yung mga kubo ba.
So, hindi naman sa unahan ng mga tao. So, yun yung pupuntahan natin ngayon. Yung bahay namin
Pero mga kadol, tingnan na itong lugar na ito is para ding nakakatakot, no?
namin.
Kasi sobrang hilan ba. Tingnan yung mga ano dito, mga niyog. Sobrang madumi o masukal. Dahil siguro may-ari nito ay natatakot din, no? Lalo na kapag dyan ka pumapasok o parang kakaiba po dyan. Kasi parang sa tingin ko mayroon pong mga baliti sa ilalim, no? So yung kubo mga kadol nandoon. Kaya puntahan natin, no? At alamin. Bro.
Bro, hindi ka na ba, bro?
Tara.
Pasok na tayo, nandito na tayo.
Oh.
Tatawid lang tayo ng ilog.
Pero may nadinig ako ba?
Ano narinig mo?
Parang may tao, parang mayroong tao dito.
Ha? Saan?
Yun, oh.
Mayroon bro?
Meron, oh.
Parang pumuputol ng kawayan, bro. Ayun, oh. Ayun, bro. Ayun, oh. Hindi lang ma ano sa camera ko kasi
Hindi makita yan.
ayun, oh, nagpuputol ng kawayan. Baka magsasaka lang yan dito, bro, no?
Siguro.
Baka tayo lang na nag-iisip na kung masama. Pero wala namang ginagawang masama yan.
Hindi pala. So tara bro.
So, iwan na lang natin yun.
Yung puntahan natin yung kubo.
Siguro na lang yan, mga nagsasaka. Sige, tara, baba tayo dito.
May ilog. May ilog pa dito mga kadol.
Oras, alas
Ang oras na bro? Alas 9.
9:40 na.
Okay.
Malapit na ng alas 10. Oo, kanina, maaga pa kami kanina kaso ang lalayo na nung nilakad-lakad namin kaya naabutan na kami dito ng alas 9. So, hindi kasi lahat nire-record namin. Lalo na kapag nahirapan kami minsan, itatago namin yung camera para hindi kami nahirapan mag-focus, lalo na sa akyat, bababa sa bundok, delikado kasi baka malaslas tayo.
Parang may ibang ako napansin dito mga kadol. Dito sa area na ito.
So malapit na po tayo sa ilog. <clears throat> Yung sukal, oh.
Ano ko naman mga idol, mga ano tayo mga insekto, mga pati ano sa mga halaman, mga kahoy. Kaya minsan na ano tayo yung mukha natin. Dito tayo papunta, bro.
Ikaw muna bro. May daan dito. <coughs>
Bro. Naman, masama na naman yung panahon, bro.
Oo.
Nagbabadya na naman yung pag-ulan. May ambon na.
Buti na lang hindi umulan ngayon. Nakapag-vlog tayo. May mga baliti talaga dyan. Kaya pala medyo nakakatakot tingnan.
Ikot muna natin yung camera, bro.
Ha?
Ikot muna natin yung camera. Baka may mahagip tayo. Hindi natin alam ba. Baka meron nagmamasid sa atin. Kita sa camera. Uy! Bro, may aso, bro.
May aso na naman.
May aso.
Bro, may nakakita.
Bro, may aso, bro. Baka may tao dyan sa bahay ngayon.
Oh, pero sa tingin ko yung aso na nakakita sa atin. Kasi maagulol eh.
May aso, may aso. Lalapitan natin, bro. Baka yung may-ari ng aso ay nandito ngayon. Siya yung may-ari ng bahay.
Siguro bro. Baka yung kagabi na yun, yung papunta natin, walang tao no.
Walang tao.
Baka ano ba, naghanap ng, baka yung po nakita natin naghanap ng pangulam.
Siguro. Sobrang yung unang kubo na pinasok kanina. Dito yung sa kaliwa.
Yun ang kagabi no.
Uy, may aso talaga, oh.
Saan ba?
Tahol ng aso, bro. May aso. Baka may tao rin dyan ngayon.
Ano ka-explore?
Ay, may nakasablay nga damit. Oh.
Ha?
May mga damit.
Ano? Ano ba?
Pasukin natin.
Puntahan natin? Tara.
Ikaw muna.
Tingnan muna natin sa paligid. Baka may narinig kaming aso. Akyatin namin. Tara.
Sa tingin ko parang may tao dyan.
May tao? Ayo!
Tara, pasukin natin bro.
Ayo!
Di ba dito yung mayroong biglang lumipad?
Oo, dito din.
Ito mga kadol.
Nung pa-akyat ko dito, biglang lumipad pa siguro at meron din dito.
Binalikan namin ng araw mga kadol. Nakita namin dito. Ito po yung una po namin nakita doon sa kabilang bundok.
Pero ngayon, may narinig kami
Kaya dito kami napunta. So yun, ito po yung araw. Ito po mga kadol, makikita niyo kung araw ano. Kasi iba talaga yung gabi. Oh, ngayon nakita niyo, ito po yung area mga kadol kapag araw. Ito yung video natin.
Puntahan namin natin kasi may narinig kami aso kanina, baka may tao dito. Tao po! Ayo! Ayo! Tao po! Parang wala naman sumasagot, bro. Wala sumasagot.
Parang may mga apak, no?
May apak?
Yo. Ay, naputol ah.
Lapitan natin, bro.
So unti-unti namin nilapitan mga kadol.
Mag-ingat ha. Baka yung aso biglang sumugod at makagat ka. Ayo, tao po. Ayo.
Iba yung napansin ko dito bro.
Ha?
Iba yung napansin ko.
Ano ba napansin mo?
Para yung aso yung yung boses ng aso. Parang di aso, parang tao.
Ha? May aso dyan kanina.
Oh, parang siyang tao.
Tawagin nga natin yung aso.
Toy.
Uy!
Oh, wala naman oh.
Tukoy, tukoy! Tukoy, tukoy, tukoy!
Wala no.
Bakit hindi na sumasagot yung aso, bro? Nandito yung aso kanina. Huh? Ayo! Tao po! Wala din sumasagot, bro.
Ikutan natin bro. Diyan ka bro.
Ayo! Tao po!
Ito po yung kubo mga kaidol na kagabi po kami pumupunta dito. May mga damit. Pero wala namang tao.
Parang walang tao, bro.
Paso.
Ano?
La.
Mas ng wakwak, bro. Bro. Saan bro?
Awa, nag-anyo talaga bro ng aso. Nag-anyo ng aso ng wakwak.
Ang aso?
Hmm.
Alerto, bro.
Bro. May boses ng wakwak daw. May boses ng wakwak mga kadol. Dito sa kubo na ito.
Nakikita ka niya, bro?
May butas dito, bro.
Ha?
Butas. Butas sa ilalim ng lupa. Walang tao dito sa loob, bro.
Ha?
Walang tao.
Walang tao?
Wala.
Pinasok mo?
Sinilip ko lang. Ano kaya yung narinig namin kanina?
Wala, bro. Walang tao doon?
Wala.
Sino kayo, bro? Yung boses na yun?
Walang tao.
Hmm?
Bro. Walang tao, bro.
Parang tayo.
May tae. Ang bango. Bro, may tae, bro. Ang sama ng amoy, bro.
Ano nangyari sa'yo, bro?
Ano? Tapos hindi siya doon dumango sa CR. Tapos doon pa sa may likuran. May tae doon sa likod, bro. May tae doon. Wala namang tao pero may tae.
Bro, baba na tayo, bro. Bro, baba na tayo.
Ha? Pa tayo? Oh, tara. Wala namin nakita ng aswang pero may boses kami narinig. Pero may baka siguro tao dahil may tae.
Sobrang bilis, bro. Wala no? Nag-anyo ng tao ba? Ano? Nag-anyo ng aso.
Baka yun yung aso, no?
Kakaiba to.
Grabe. Hindi ko akalain na ganun ang matuklasan ko. May aso. Tapos may wakwak. Tapos, yung sinilip namin, wala namang tao, pero may tae.
Ah. Oh. Patuloy tayo, mga ka-idol.